Balitang hatid ni Carlo Mateo Caloy.
Naging uh, matagumpay para sa isang uh, miyembro ng uh, Judicial and Bar Council ang uh, unang araw ng public interview sa mga nominado sa pagkapunong maestrato ng uh, Korte uh, Suprema. Ayon kay Undersecretary Michael Frederick Musngi, miyembro ng J B C Tagumpay na maituturing ang itinaos na unang araw na public interview. Ito'y dahil sa naayon umano ang kanilang mga itinanong sa mga aspirante batay na sa kanilang pamantayan. Nasagutin anya ng unang anim na aspirante ang tanong ng taong bayan at nakamit din ng mga ito ang mga expectation ng publiko. Tiwala naman si Musngi na matatapos nila sa Biyernes ang public interview sa dalawampu't dalawang nominado upang sa darating na Lunes, Hulyo at trenta ay makapagbubutuhan uh, na sila at makagagawa ng shortlist na isusumite naman kay Pangulong Benigno Aquino. Ngayong araw, kabilang sa nakaschedule na sasalang sa public interview sina Supreme Court Associate Justice Roberto Abad, private lawyer at dating U P Law Professor Rafael Morales, dating dekano ng U P Law School Raul Pangalangan at Supreme Court Associate Justice Arturo Brion, Comelec uh, Commissioner Rene Sarmiento at retired Judge Manuel Siangco. Ang inyong kapuso, Carlo Mateo ng G M A, nag-uulat pa Superbalita sa umaga, nationwide.